Ayun, panibagong araw na naman guys. So, kamusta naman? Okay naman si Putol. Ayan. Nakuha na pala natin kay Sir Edmar yung pares na gusto natin. Ito yung checkered na barako. Barako ito ate, barako. Tapos, asan yung hen niya? Ito yung hen. Yan. Yung mga pearl, ayan. Kain tayo guys. Ito yung libre na binigay. So, matanda na. Ayan. Tapos, ito yung hen. Ito yan. Yung nanay ng dalawa. Hen. Pinaliguan ko eh. Yan, ayan yung mata. Tapos, yung barako. Asan ba? Ayun. Ayan yung barako. Ayan yung pares niya. Ayan.
Ganyan lang muna. Salamat sa panonood. Don't forget to follow and subscribe, guys. Thanks.